Diwata
Oh,
So mama, manawagan ka na sa lahat ng ating mga kababayan na hindi pa natitikman ang pagkain ni Mama Diwata.
Overload!
Manawagan ka muna.
So, sa tanan taga Bisaya, mani na mo og sa Diwata kay lami gyud kaayo.
Oh, lagot!
Oh!
Sama kalami ni Diwata.
Ay! Lami! Tayo! Ilawi na ninyo!
Madam, madam,
Ilawi na ninyo tanan!
May page kayo, ma'am? May page.
sa mga basher ni Diwata, unsay mo may istorya?
Ah?
Sa mga basher ni Diwata.
Oh, mga basher.
So, sa mga basher ni Diwata, makaingon man sila tungod kay unsa katilaw sa unsa gid kalasa sa ni Diwata. Siyempre, kailangan kana ilang sigbasis bash og ikaon pa nila mabusog pa sila.
Oh, hindi nyo naintindihan. Ako, hindi nyo na maintindihan. <laughs> Papaliwanag ko lang, kung kinain nyo na lang daw yun, talagang mabubusog pa kayo. Kaya ano pang hinihintay ninyo?
Ah.
Kumain na lang kayo! Now na!
May pages ka, ma'am? May pages. May page ka.
Baka may i-invite ka sa iyong
Page. May page ka. Page.
Um, oo po.
Opening.
Ano page mo?
<laughs> Malapit na ang ating
Opening mo!
Um, Krisa Daily Vlog.
opening, no? Pero medyo malayo-layo dito.
Oo po.
Ayaw ko muna mabigay ng update, pero mga kababayan ko, ilalagay ko yan sa F B page natin para malaman ng lahat.
Hi! <laughs> First time ko talaga dito sa Diwata. Pangarap ko lang to. No, pangarap ko lang tong Diwata to pero ngayon nakapunta na talaga ako dito. Oh my gosh.
Oh, F B page, ipano niyo ho ako kung may hiwaga, may kanto, may diwata, may impacta!
Sa inyo, ma'am, ano uli?
Kumain na ba kayo?
Ano page niyo uli, ma'am?
So tara na!
Kumain na kayo! Now na!
Now na!
Ano page niyo uli, ma'am? Ano page niyo?
Ano page mo, ma'am?
Oo, sa Krisa Daily Vlog, paki paki-follow na po at saka share po.
Another ka rin?
Bago pa lang kasi gusto ko talaga maka katulad ni Diwata na
Ah. Ulitin mo, ulitin mo para maintindihan nila.
Para marinig ang ating mga kababayan.
Ano ang page mo?
Krisa Daily Vlog, paki-follow at paki-share na lang po.
TikTok page.
Tara na, kaya tayo kay Diwata Overload!
Now na! Ayan mga kababayan ko, patuloy nyo lang hong panoorin ang lahat ng mga vlogger, mga follower, dahil ang update na nangyayaring kaganapan dito ay ihahatid po namin lagi upang malaman ninyo ang mga katotohanan.
Oo. Tama na!
Tama na! <laughs> Magandang hapon, maraming maraming salamat po!
I-text mo na lang, sabi ka!
Salamat!
Anak, tara, asa ka na?
Ay, mama, magandang hapon!
Wala yung pera ko. Wala pa ko tampo.
Ikaw na!
Kapya. Ay, kasama ba?
Hello, magandang hapon.
Uy, bakla!
Fiona, Fiona. Ay, oo, pinabago, pinaganda, upang maging komportable ang lahat ng mga kumakain sa Diwata.
Out na ako.
Yan po ang layunin ni Mama Diwata.
Sa pwesto niya,
Oo, San Roque, San Roque.
maganda yung mas maganda kasi dati. Okay na tayo na bayad!
Oh, pinaganda niya, ayaw niya na ang mga tao ay nahihirapan habang kumakain. Kaya pinagawa ni Mama ang mga bagong bubong. Ito ho, lahat po ito ay babalikan ni Mama dahan-dahan para maging komportable ang lahat ng mga kumakain dito.
Sa tingin mo, ah, ma- sa tingin mo, yung pwesto rito eh, madadagdagan pa yung ah, pwesto niya sa dito lugar niya.
Sa, sa buong Metro Manila ba? Ah, ba?
Saan ulit si Diwata? Taga saan ulit?
Ah, San Roque, Samar.
Northern Samar.
Northern Samar. Ah, ang tanong ni Kuya, kung madadagdagan pa ba daw ang ang tindahan ni Mama Diwata, abangan po ninyo dahil parami po ng parami ang mga tindahan ni Mama Diwata sa mga darating na mga araw, linggo at buwan. Yan po ay laging magiging...
Sana bigas ang ibenta niya. Mura.
Ano po?
Bigas, bigas na mura.
Oo, ay, naibigay na yun eh, no?
Naibigay na.
Pero mamimigay pa uli si Mama.
Mamimigay pa ulit.
So, abangan po ninyo dahil lagi po, lagi po tayo magkakaroon ng update upang ihatid sa inyo ang mga bagong mga pangyayari sa loob ng Diwata at sa mga bagong tindahan ni Mama Diwata.
Eh, matatanong ko lang, yung, yung ano niya, yung pa, per paradahan niya, mag-improve pa ba yung
Ayan.
Sa mga,
paradahan niya, parkingan niya?
Ah, gumagawa po ng pamamaraan si Mama Diwata para ang lahat po ng kumakain dito ay maging komportable. Yan po ang gagawin ni Mama.
sir, sandali, sa mga na nagsasabi ng mga basher na masama ugali ni Diwata, ano masasabi mo?
Ay!
Ano masasabi mo?
Sa lahat po ng mga basher na laging sinasabi na hindi raw maganda ang ugali ni Mama, ako ho ang magpapatunay noon dahil ako ho ay tauhan ni Mama Diwata, no?
Kasi pag nagpapapicture daw, hinihingian ng one five. Pag nagpapapicture daw, hinihingian ng one five bago magpapicture.
Ay, hindi totoo yun. Hindi ho humihingi ng bayad.
Hindi totoo yun.